Yo, yo, yo. What's up mga hood? Good morning. Yo mga hood, syempre good morning. Hindi ko masabi to kung good talaga. Syempre, wala pa tayong tulog, kita nyo naman. Grabe nangyari. Grabe yung pangyayari kagabi. Hindi na ako nag-video-video nun dahil sobrang kabado. Talagang una kong ginawa at nilikas ko ang aking pamilya. Sa ngayon, di pa rin ako paniwala ganun nangyari sa mga tropa, sa mga pinsan, at syempre kay Lubog ngayon. Sa mga lahat, sa lahat ng mga gustong tumulong kay Lubog. Kilala nyo naman si Lubog, mga kahud. Kailangan na kailangan nila ng mga damit, lumang pinaglumaan na damit, short, syempre mga foods. Pupunta tayo doon sa lugar kung saan nasunugan. Ay, medyo madilim pa. Ay, medyo madilim. Umaga na.
Damit nga siguro yung mga ano, kaya mga blanket, na kumot.
Ito.
Ah, dala niyo? Oo, dinala yan. Nasaan yung isa?
Yung suntok ko.
Ay, naglalabas yan.
Oo, dala nila Jingjing ito doon sa ospital.
Kinarga ni ano yan, ni Puting.
Dala namin kanina ito.
Eh, lakad na, lakad na. Kala ko naiwan yan dyan.
Ah, kaya mga damit, kaya ano, dapat daldalin.
Ugok na.
Hindi mawawala na po yan. Pag ano ba sila po dyan, bungkalin, tapos buhusan ng galit.
Ito na.
Ay.
Ano, sungkitin.
Ano, grabe nangyari.
Kasi pinapaulan lang ng ano, bumbero eh.
Oo.
Hindi sumpitin pa ilan yun eh.
Ibabaw lang. Madaling
Eh may mga yero.
doon din tumatama. Eh dito kaya nawala. Diligan ulit nila Ugoy.
Isipin mo itong, marami mo nakaligtas sa apoy ng galing dito.
Grabe.
Ang lakas Sigurado nga po yun. Para makaligtas yun.
Ano, Merna, nakadikit kasi.
Hindi man lang nadilaan yan. Nadilaan na nga po yan. Gustong gusto siguro ng ano po yung mga ganyang itsurang ano. Paborito na po yan.
Ayan mga code nyo, makikita nyo mga code. Oh. Dito yung bahay ni Lubog banda.
Sabi ko, pagpatong malapit doon, hindi mga dayo.
Ayan, dito sa area niyan dito. Ayan, bahay ni Lubog.
Kaya yung mga bahay-bahay.
Diyan bandang bahay ni Lubog. Ito, bahay dito. Nakatira naman dito. Ayan. Mga Camacho family.
Para makapagbili sila ng mga kahoy-kahoy.
Ayan. Mga bahay ng pinsan ko. Dito banda sa taas. Ayan. Kita nyo talaga.
Tela.
Salamat sa
Dami pala tela doon.
Yung damit.
Kaya pala. Pagbuklat ko, dahil tele.
Mga damit yun eh. Mga karton. Pako ka dyan ah.
Ayan,
Hindi nang patawag sa daan. Kung wala yung firewall na yun, wala yung pader na yan.
tagal lundo taga pre yung lahat ng ano, no.
Ubos.
Saglit lang pre. Paglabas namin, taga sobrang lakas na eh.
Hindi mo nga malalapitan.
Eh, dyan pala mainit na eh, oh. Wala yung Marlon, oh.
Nagkaroon nagmula, kaya
Yan, hindi naliyab lahat yung kawayan na yan. Paakyat yan, pag ano, paikot yan.
kawawa eh, lahat eh, parang dinaanan ng bagyo.
Sa inyo nakita ko ano yung ano, yung tao.
Lumusot ka dyan ah. Doon sa puno ng santo ng mangga. Dulo.
Saan?
Doon sa puno ng mangga. Doon kala Richmond.
Ah, kala Richmond, doon sa may dulo.
Dulo yung mangga na yan, ayan.
Oo.
Ayun na yung mangga na yun, ayun.
Ay, mga ko dyan may nakita na ano eh, tao. Sa may dulo. May nakuha na dalawang tao dyan. Grabe, sobrang bilis lang talaga ng apoy kung makikita nyo nung gabi na yun.
Tunaw nga raw yung tawa.
Ah. Ay, sa mga gusto magpaabot ng tulong,
Ito yun, maluluto.
Ya.
Maluluto.
Yung mahirap, back to zero.
yung mga kalugar ko, wala. Back to zero uli.
Ang importante yung buhay.
Oo, siyempre. Grabe yung ano, sobrang bilis, no?
Ay, nasa taas na ako, karipas ako eh. Nakamotor pa.
Kaya nga, lagi mo sinasabi, malalim.
Tama.
May makikita ka man dyan, pagka nalinis ang ilalim yan, ayun yung mga natitira. Pero yung mga nasa ibabaw na may mga layer na layer.
Grabe. Sobrang bilis talaga mga kahod. Kawawa yung mga kapitbahay namin. Kita nyo naman, oh.
Wala na yung bike. Ayun na yung bike, tinapon na rito. Ito. Ano pa yan?
Ayan, picture-picture lang muna tayo at para may post, para makatulong din sa mga hingian natin ng tulong.
Alin sila? Paki. Durabox, ano?
Oh, ba't hindi na ano sa inyo, ano?
Kaya nga eh.
Salamat na lang ako.
Wala na, tao na lang yung lalabas talaga yung kanya.
Yero, may lalabas sila dyan.
Yan ang bahay ko.
Sunog yung mga pangarap sa mga ko.
Yan. Kaya para boys yun, eh. Ano ba yun? Si Boyet?
May video ko para sakali makakuha tayo ng tulong sa mga ano, mga kaibigan. Grabe, sobrang bilis, no? Yo, mga coach, syempre nakita nyo naman. Sabi, wala pa tayong tulog. Talagang sinusubaybay pa natin at baka magkaroon pa ng apoy. Tulad ng madaling araw, nagkaroon pa ng apoy. Kaya hindi pa rin kami kampante na napatay yung apoy. Sa mga gusto magpaabot ng tulong, mga kahud, sana matulungan natin yung lugar namin, lalo na sila Lubog, pamilya niya, sobrang lusaw, talagang lusaw yung tirahan nila at yung mga kapitbahay nila at syempre yung mga pinsan ko rin nandun, doon rin nakatira.
Yun lang mga hood, syempre. Gusto ko lang man ipaalam sa inyo ang ganito nangyari sa hood ko dito sa lugar ng SR. Sobrang nakakalungkot talaga. Kung makikita nyo lang talaga yung apoy. Grabe, sobrang trending ngayon. Sa social media, talagang purok G's, SR ang nakikita. Pero syempre, salamat pa rin mahal na Panginoon at hindi umabot sa amin. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Basta mga kahud, sa lahat ng mga tutulong, sa lahat ng magpapaabot, pwede ko kayo samahan kung nasaan yung mga taong mga nasunugan, nandun sila sa evacuation. Message lang kayo mga kahud. Sobrang kailangan na kailangan talaga nila. Kung meron kayong lumang damit, lumang short, syempre dala na rin kayo mga foods. Kung makaluwag-luwag kayo, ayun ang mga kailangan nila mga kahud. Ayun, papasalamat na agad ako sa inyo, sa lahat ng mga tumutulong, sa lahat ng mga nag-aasikaso. Thank you Lord. At thank you sa inyo lahat. Lalo na sa mga followers namin ni Lubog. Naalala ko rin syempre si Lubog. Ayun. Wow. Grabe, wala pa tayong tulog. Kaya hindi ko na kinat yung mga video. Pinakita ko naman sa inyo. Yun lang mga hood. Salamat.